Uy! <laughs> Nabigyo? <laughs> Nabigyo kayo. Ba, hey. <laughs> oh. <laughs> na kayo! Baonay! Hey! Ay! ka? ka? Oo! much... Pinagpalit ako sa Dota. Ah. Yun na! Yung besyo na napatunayan niya, yun, Be. Yung besyo na pinatunayan yan.

Gali la bango Bakit ni Bengi? Gali man Grabe man Iyan Ida, ida, ida bang Grabe oh, naka-electric fan, naka-aircon. Madilim, madilim. Sakta lang.